Hello guys! Ayan, dahil wala ngang pasok simula pa kahapon, dahil napakasama talaga ng panahon. Ayan, naisipan ko ngang magluto nitong pansit malabon. Ayan, tinipid lang namin sa sahog, pero yung lasa niyan, as in talagang swak na swak, as in napakasarap. Kaya sabi ko sa mga bata, magsikain na muna kayo bago kayo magsihiga dyan dahil wala silang ibang ginawa kundi ang mahiga, o diba? Kakain tayo guys nitong pansit malabon na simple lang yung sahog kasi hindi naman talaga kami namili ng mga ilalahok. Kakain ka nito, Caleb? Ayun, kakain daw si Caleb. Ayan, ang sinahog ko lang dito is tinapa, itlog, chicharon, dahon ng sibuyas. Ayan, yun lang ang aking mga isinahog dito kasi um, yung nandito lang yan na stock sa bahay. Hindi na namin kailangan pumunta ng palengke para bumili nito. So, ayun na nga, ganyan lang ang aming ginagawa dito. Kain ng kain, o diba? Kaya halata naman talaga sa aming katawarns. O diba? Ayan, may chicharon. Masarap ang may chicharon, guys. Ayan, so kain tayo guys. Dahil tsak na talagang napakasarap nito as in. O, diba? Ayan, kakain na nga tayo guys, diba? Kasi favorite ko talaga tong pansit malabon. And minsan tinatawag din nilang palabok, pero uh, ayan, napakasarap nito guys. Kahit wala akong nilagay na shrimp, wala akong nilagay na squid, diba? Ang nilagay ko lang talaga dito, chicharon, tinapa, itlog, o, diba? Mm. At ibang mga secret na pampalasa. Ayan, naririnig niya si Caleb. Mm. Sarap nito guys. Napakasarap nito as in. Ayan, kumakain ang mga ano ko dito, mga alaga ko dahil walang pasok. O, ayan lang ang gagawin nila. Kain ng kain, o, di ba? Kain ng kain. O, ayan. O, ayan ang aking panganay. Mm, mm. Masarap, Ate Fiona? Very good. Mapapadami daw ang kain ni Ate Fiona.
May tunog na.
Mm. Kain tayo guys. O, di ba masarap tong pansit malabon kung papartneran natin itong bagong lutong buns. O, di ba kita niyo yan, napakalambot o. Kasi bago nga lang siya. Hmm? Mm.
Di ba tahimik dito sa bahay kapag pinapakain mo lang?
Sarap, be.
Bigyan kita, be. Bigyan kita.
Be, sarap. Be, sarap. No.
Hmm, hindi mo dito tatalo.
Yan, kuha ka ng tubig yan.
Unog! Mama, unog.
Hindi ko siya.
Gutom yan.
Baso na lang ano, yang.
Hindi, may yelo kaya?
Hmm?
Ang dami nangyari sa long form video ni Mama.
Oh, sit down na doon sa may T V. Oh, mag-alin ka.
Doon ikaw hilabog dito.
Hayaan mo lang.
Ako ba magsab?
Maraming maraming salamat sa panonood. Ito po ang inyong Talakerang Bicolana na laging nagsasabing, kita tayo sa susunod kong video. Palagi niyong tandaan na padaba ta ka. Follow for more!